Hello guys! Mag-take over ako sa vlog ni Flor kasi nagluluto siya ng bulalo.
So, ay, oh, ganda ko niya. <laughs>
Ang ganda mo nga dyan, babe. Wag mo i-edit yan, ha?
Char, yeah. Okay.
Guys, ito yung mga ingredients pinaprepare na ni Flor.
So, meron akong beef na pinakuluan dito. So, pinalambot ko lang siya guys para mas masarap. So, ayan. Alam mo guys, parang ang sarap lang, no? Na, dito ka sa Amerika, tapos may makasama kang kapwa mo Filipina. So, parang feel mo yung presence na nasa Pilipinas ka.
Yeah. Filipina.
Akala nyo kasi parang pag naka-afam, nakaahon sa kahirapan. Diyos mio guys, ang hirap dito sa Amerika. <laughs> Ang hirap, parang daig mo pa yung nag-OFW ka kasi ang layo mo sa pamilya.
<laughs>
So, ayan.
Mayaman na kami, ano ka ba?
<laughs> Mayaman saan?
Sa utang. <laughs> Charot lang.
Sana nga no, lahat ng naka-afam ay mayaman, nakaahon sa hirap. So, Diyos me guys, di nyo alam ang katotohanan.
Oo kasi.
So, siguro maswerte lang kami na nakapangasawa kami ng masipag, responsable, hindi mayaman pero napaka-responsable, mapagmahal.
Yes. Yeah.
Char! Mapagmahal lang kami, bawing-bawi na kami. <laughs> Pero sarap lang ng ano, may makakausap kang kapwa Pilipina dito sa Amerika. Ako, mag-isa lang ako lagi dito sa bahay. So, syempre, swerte ko binibisita ako ng friend ko.
Yay!
Yes. So, ayan na siya guys. Malambot na yung beef. So, ilalagay ko na yung ito, yung corn. So, ayan. Ilalagay ko siya.
Corn and...
So, maybe mamaya na yung ano, yung patatas o yung potato.
Oo nga, patatas. Panghuli na to, be, no?
Yes, ma'am. So, ayan. So, papakuluan natin ulit hanggang sa maluto yung corn. So, ayan. So, excited na kami guys sa bulalo kasi alam mo naman dito laging American food. So, ayan.
Yeah, panay fast food.
Yes. Now, guys, ilalagay natin yung patatas kasi medyo luto na yung corn. So, ilalagay natin yung patatas. So, ayan. Ilalagay ni Gladys. <laughs>
<laughs> Ang role ko lang talaga dito, tagalagay, tagahugas.
Ayan, talagay. Ang taga-video.
Uy, guys, malinis yung kamay ko ha.
Ayan. <laughs>
Naghugas ako.
So, ayan. Then, tatakpan natin ulit. And papakuluan.
Tapos pagkatapos na, be?
So, wait. And next natin, last guys, yung cabbage. So, ayan. So, ayan.
So, ayan. <laughs>
<laughs> So, ayan. So, ayan yung baby ko. Gising na. Cheers!
Ito nga pala guys, ginawa nung asawa ni Flor.
Yes.
Ang sarap niya guys.
So, yung sa akin is piña colada and sa kanya naman is strawberry colada.
Strawberry.
<laughs> Ang bento.
Strawberry colada. <laughs>
So, cheers!
Lalagay na natin yung cabbage. So, unahin ko muna ito yung medyo matigas na parts. So, ayoko kasing isabay kasi madali siyang lumambot. So, ilalagay na natin.
Yes.
Ayan. Ayan, i-mix lang natin.
Yay! Guys, namiss ko yan ha. Ang sarap, ang sarap sa Tagaytay ng bulalo.
Ang bango niya.
Ang bango, di ba?
And then, papakuluan lang natin ng mga ilang minuto. Tapos, ilalagay na natin yung ito, tawag dyan.
Napa cabbage.
<laughs> Yeah. So,
Hello, guys!
ang laki pa naman. Ang laki ng saging, Bill.
Ang laki ng decor namin dito.
<laughs> So, ayan guys, luto na yung bulalo namin and kakain na kami ng late lunch namin. So, ito siya guys. So, ang sarap. So, kain tayo.
Nauna na ako, guys. Tignan niyo yung mais ko.
Kain tayo!
<laughs>
O, diba?
Ang sarap nito, guys. Sarap na luto ni Flor.
<laughs>
Hindi nga, be. Totoo, walang halong eme.
Masarap nga siya, Bi. Alam mo, nagluluto ako.
Ang sarap.
Laging ano, puring-puri si Dennis lagi. Masarap daw. Sabi, samantala nung dalaga ako, hindi ako nagluluto.
Alam mo kasi,
<laughs>
ako nagluluto talaga sa bahay.
Tagakain lang ako kasi yung nanay ko talaga. As in, parang ano lang talaga ako, tagakain.
Kasi ang pagkain talaga ng Pilipino masasarap talaga, be.
Mm-mm.
Kahit saan, pambato talaga yun. Lalo na to bulalo. Naku, ang dami may gusto nito.
Mm.
<coughs>
Ang tamis ng ano.
Ang tamis niya. Sabi ko nga sa'yo, ibang-iba din sa binibili ko.
Mm-mm. Ang sarap.
Ang tamis ng ano dito, sobra. Hindi parang pilit lang <laughs> yung tamis.
Mm-mm. Mm.
Yan o guys, ubos ko na agad. <laughs>
Nakain natin ito naka.
Nahuli yung ano, yung video.
Ayan. Ayan, diba?
Tapos guys, si Dennis, yung asawa ni Flor, syempre, <laughs> nag-ano siya, gumawa siya ng, anong tawag doon?
Piña colada, strawberry colada, ay, anong Blue Island. So, ayun. So, masarap siya guys. So,
Guys, nakadalawa ako.
<laughs> kamusta naman?
Ang sarap, be!
<laughs>
Daig pa niya yung ano ha, yung Slurpee ng ano, <laughs> ng 7-Eleven.
Alam mo yung pinag-order ka sa mga restaurant ng gano'n, ang mahal.
Oo, kasi, tsaka alam mo, yung sa restaurant, mas lamang yung ano nila, yung alak.
Mm, yun. Kasi nga, kasi malalasing ka kaagad.
Kaya minsan ayoko umorder. Oo, yung kay Dennis hindi ako nalasing, promise.
Mm. Diba? Parang gusto ba kumain? <laughs>
Perfect tong ano, mag-asawa. Masarap magluto. Tapos yung, hindi, totoo talaga.
Wow! Eh, <laughs> Pero nakakatawa talaga yung saging. Ang laki tingnan sa video.
Ito yung ano namin. <laughs> Guys, ito yung ano namin, decoration.
Alam mo dito guys sa Amerika, lahat ata malaki, lahat ng ano, alam mo yung mga sibuyas, ang laki, yung eggplant, as in lahat ata dito guys malalaki talaga.
Oo, bell pepper. Mm. Totoo yan.
So huwag na kayong mag-isip kung ano pang ibang malaki. <laughs>
<laughs> Alam nyo na yon.
Oo, wag kayong green-minded ba?
Green-minded.
Oo. So, basta lahat dito guys sa Amerika malalaki. As in, kahit sa mga restaurant, ang laki ng serving ng food dito compared sa Pilipinas.
Mm.
So, ayan. Kaya, busog-lusog ka dito sa Amerika. <laughs>
Alam mo ba guys, yung servings nila dito, parang ano na, pang 3 packs na or 4.
Pang isang tao lang niya pero parang family <laughs> family size na ano, parang ganun dito.
Oh, family style? Oo.
So, ayan. Pero,
Kasi 'di ba sa Pilipinas pag umorder tayo, pang family, no, pero
oo, parang ganon. So, yun dito yung family doon, dito, pang isahan lang siya guys.
pang isahan.
So, ayun, talagang, <laughs>
Uy, gusto ko pang kumain, gusto pa rin niya kumain.
So, ayan guys, alam ko, yung rice namin, so wala na. So, kukuha ulit kami.
Ba't nasa center ako, be? Ganun, ganun.
Yeah, so, rice is life. So, kukuha ulit kami ng kanin. <laughs> Rice is life. Kain, kain.
Be, asan na naman yung pansandok natin? <laughs> Dito, di ba?
Yan, dito yan.
Hmm. Rice is life. Alam nyo na guys, pag pumasok kayo sa isang bahay dito sa Amerika, pag madaming kanin, alam nyo na
Filipina yun nga. <laughs> Filipino.
kung sino mga nakatira.
Matatawa ka kay Dennis B.
Mm.
Parang ano ka, di ba, pagpasok niya, sabi niya, ang bango daw. Kasi yung kanin nga, sabi niya, sabi ko, why, you're becoming a Filipina now?
Mm.
Sabi niya, yeah, I guess. <laughs>
<laughs>